Ayan, may ginawa na naman tayo mga idol. Isang piraso. Ayan. Bale, aprobahan pa yun mga idol. Pag naaprubahan, bale lima yan. Isa pa lang yung ginawa natin. Ano yan, yung makikita nyo sa ano, sa S M, yung pwede kang mag, ano, pwede kang umupo. Diyan sa baba na yan, pwede kang umupo. Tapos yung halaman, yun yung sandalan mga idol. Bale, hinati natin sa gitna yan mga idol kasi hindi ano, hindi kaya ikarga sa sasakyan. Ayan, diyan yung hati. Tapos may gulong yan mga idol, pwede mong itulak pagka ililipat mo siya. Ayan. Bali limang piraso yan mga idol, isa pa lang yung nagawa natin. Sana maaprobahan. Sa tingin niyo mga idol, aprobado ba? Ayan. Ano yan? three meters by three meters ang height niya ay ano, eighty. Ayan. Maraming salamat mga idol at magandang araw sa ating lahat. Bye bye mga idol.